Mahihina sa kanilang paniniwala at huwag makipagtalo sa kanya. Tanggapin ninyo ang mahihina sa kanilang paniniwala. Ito yung mga baby Christian pa. Yung akala nila na sila ay matatag na, malakas na sa pananampalataya, pero sila pala ay mahihina sa paniniwala. At huwag makipagtalo sa kanya tungkol sa kanyang kuro-kuro. Dahil yun nga yung mga sinasabi niya, no, di na kailangan. So, di na kailangan pa talagang pahabain pa yung madaming salita. So, ayun. Huwag hamakin ang taong kumakain ng anuman, ang taong kumakain ng gulay lamang. So, yung mga Sabadista, wala silang right na hamakin ang mga taong kumakain ng baboy, kumakain ng pork. At wala ding right ang mga kumakain ng pork na hamakin ang kumakain lang ng gulay. Kasi, depende yun sa kanilang gustong gawin para sa Diyos. Ang importante ay ang puso. At sapagkat siya'y tinatanggap din ng Diyos. So, tinatanggap ni Lord, it doesn't matter din, no? Yung iba talaga pinagitgitan din nila yung Sabado na kailangan magsimba ng Sabado talaga or sa atin naman Sunday. So, hindi, it doesn't matter kung anong araw tayo magsimba, but as long as naglalaan tayo ng oras para sa Diyos, no? At ang puso natin ay talagang for, nag-worship, no? For holiness and righteousness in the eyes of the Lord Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. So sino ka upang humatol sa lingkod ng iba? Ang Panginoon lamang niya ang makakahatol kung siya'y karapat-dapat o hindi. At ituturing naman siyang karapat-dapat sapagkat kayang gawin iyon ng Panginoon. So if for example, nag-rebuke tayo ng tao, tapos hindi talaga siya nakikinig. So it's up to the Lord Jesus Christ na kung talagang bubuksan ang spiritual eyes niya, kung ipapaintindi sa kanya yung mga simpleng mga salita na nakasulat sa Bible. So mga nagpapahalaga sa isang araw ng higit kaysa ibang mga araw. May naniniwala namang pare-pareho ang lahat ng araw. Dapat tiyakin ng bawat isa kung ano ang kanyang pasya tungkol sa bagay na ito. So it depende na po yun sa tao, but ang gusto lang talaga ni Lord ay true worship, no? You worship Him in spirit and in truth. Jesus Christ. Doesn't matter sa kanya kung anong araw mo siya sambahin. Kaya kung dahil sa kinakain mo ay natitisod ang iyong kapatid, hindi na ayon sa pag-ibig ang ginagawa mo. Kaya kung halimbawa ang isa sa mga kapatid mo ay tawag nito, ayaw niya na kumakain ka pa ng dugo. No? Kasi nga, ang dugo, alam natin na it's Nandiyan yung kaluluwa, parang kumakain ka na din ng tao niya, kumbaga. So gusto ni Lord Jesus Christ na as a leader, as a church leader, as nagde-disciple ng tao, hindi ka yung tipong pagmula ng ikakatisod ng yung mga nasasakupan. Hindi dahil sa'yo matitisod sila sa mga simpleng kinakain mo, simpleng mga ways mo, mga salita mo, di ba? Yung mga sinasabi mo, kailangan talaga mag-ingat kasi you are set as a good example, as example para sa mga nasasakupan mong susunod sa'yo. Kung anong mga ginagawa mo, susunod din yan sila. At ikakapahamak yun ng mga nasasakupan mo kapag natisod sila at umalis. Mga ganun, di ba? Umalis sa poder ni Lord Jesus Christ at wala nang ganang magsimba, mag-worship kay Lord. So kaya dahil sa kinakain may matitisod ang iyong kapatid, hindi na ayon sa pag-ibig. So parang kung dahil dun sa bagay na yun, magkakasala siya, makakapag-isip siya na hindi maganda. So avoid mo na lang. No? Avoid mo na lang. Kahit yung mga sinasabi. After all, tawag dito, ang importante ay yung peace, no? Yung importante peace. Na nagkakaintindihan, walang mga hindi magandang di pagkaunawaan. So huwag mo ipahamak ang taong tinubos ng kamatayan ni Kristo dahil sa iyong kinakain. So huwag mo ding ipahamak ang bagong tubos mo sa church na tinubos ni Lord Jesus Christ dahil pinaghirapan niya ni Lord na mailapit sa Kanya. Tapos ganun-ganun lang din ang pagpapalayas, di ba? Pinalayas na, tapos ano pang ginagawa, di ba? Sa kapwa. Kaya, ando na, red flag ka na pag ganun kang klaseng leader. At hindi natutuwa syempre si Lord Jesus Christ. Tinubos niya yan, tapos matitisod lang sa'yo, mahirapan na ulit yan bumangon. Kasi nga, parang mawawala na ng tiwala yan eh. So kaya kung dahil sa kinakain mo, yun nga, huwag mong ipahamak sila dahil sa kinakain mo, sinasabi mo, mga ginagawa mo. So pag-ingatan mong ang inaakala mong mabuti ay huwag masamain ng iba. No, pag-ingatan mo, i-explain mo yung mga nakikita nila na parang something na may negatibo silang may comment para hindi sila magkakasala. No, as a leader, you should not be na parang pinagmula ng kasalanan. Para ikaw yung pinakapunot dulo dahil sila natiso na nagkasala sila. Hindi dapat ganun ang mangyayari, guys. Kasi dapat ikaw ang source ng good example. Sa'yo dapat makikita yun, makikita sa mga actions mo. Although si Lord naman talaga ang good source, siya ang source ng lahat ng mga kailangan natin. Pero as ginagamit ni Lord Jesus Christ na lingkod, dapat din tayo maging good example talaga sa lahat ng ating gagawin at sasabihin.
At ito ay tungkol sa matuwid na sapagkat ang paghahari ng Diyos ay hindi tungkol sa pagkain o inumin. Ito ay tungkol sa matuwid na pamumuhay, kapayapaan at kagalakan na ipinagkakaloob ng Espiritu Santo. So ang gusto na hindi si Lord, hindi nagmatter sa Lord sa kung anong kinakain mo. After all, magiging tae din naman yan. Lalabas sa puwet mo. So ang ikakasama lang talaga ng tao, yung mga lumalabas sa kanyang bibig, yung mga hindi magandang komento, hindi magandang mga sinasabi sa kapwa. So kaya't lagi nating pagsikapang gawin ang mga bagay na makakapagdulot ng kapayapaan at makakapagpalakas sa isa't isa. Yung mga salita lamang na nakakatulong. Ito yung sinasabi ni Lord, kailangan pag-isipan na mabuti yung mga lahat na lalabas sa ating bibig. Kung ito ba'y nakakatulong, ito ba'y nakakapag-uplift or nakakapatay ng kaluluwa, nakakapanghina ba ito, nakakapagpapanik ba ito sa mga taong makakarinig. So yun nga, mabuti ang huwag nang kumain ng karne o uminom ng alak o gumawa ng anumang magiging sanhi ng pagkakasala ng iyong kapatid. So ito yung nangyayari dun sa church dati na ayun na, nagsistart ng uminom. So yung iba natiso dahil yung sa pag may okasyon talaga parang nasanay na na may ganong inuman. At hindi yun nagustuhan. Parang nakakatisod yun sa iba kasi hindi naman lahat ng tao same ng pag-iisip. Same mag-isip. No? May mga sinasabi, ay parang mali yan, parang okay naman yan, parang hindi, parang mga ganun. May mga komentong hindi maganda. Or mga, yun nga, opinionated kasi ang tao. Yun nga, may mga komento din lumalabas sa bibig. So ikaw at ang Diyos lamang ang dapat makakaalam ng iyong paniniwala tungkol sa bagay na ito. So yung mga bagay, no, yung mga bagay di na yung katulad ng pag-iinom, no, kung ayaw ng mga members kung para sa kanila ay kasalanan talaga yung pag-inom, mawawala ka sa sarili kapag nalasing ka. So ikaw naman as a leader, huwag kang magpapaka-leader-leader, <laughs> parang something ganun. Parang maki-level. O, sige, ganito, ganyan. Ang gusto kasi ni Lord talaga, sabi niya, as much as possible, be at peace with everyone. Huwag mong i-impose na, okay lang yan, ganito, ganyan. No, tapos, kaya nagkakasala yung iba. Kasi again, sa puso nila na uminom, tapos nakakainom sila, nakakagawa ng ganun. So yun, pinagpala ang taong hindi sinusumbatan ng kanyang budhi kapag ginagawa niya ang mga bagay na pinaniniwalaan niyang tama. So, pinagpala ka kung hindi ka mag-doubt sa mga kinakain mo, sa iniinom mo, sa ginagawa mo, pinagpapala ka. Kasi nga, ibig sabihin nun, wala kang doubt. Walang doubt na nangyayari sa Nangyayari sa isip mo. Ayun. Ngunit ang sino mang kumakain sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan ay nagkakasala. So before guys, talaga nag-aalinlangan ako kumain ng karne, yung karneng baboy. Kasi parang ayaw ni Lord akong pakainin ng ganun. So every time na ayaw ko kumain, yung kasama ko dati, no, kumakatok sa kwarto, tapos binibigyan ako ng fried chicken, yung may, basta may ano siya, may meat na ano, may karne talaga yung hamburger, mga ganun. Tapos, nagbigay siya. Sabi ko, paano ba yan? Tapos, pag hindi ko kakainin, syempre ma-offend. Pag itatapon, sabi ko, hindi ako kakain. Kung ano na naman sasabihin niya, mga ganun. So, yun, napapakain ako. So, sabi ko, parang nagkasala talaga ako doon. Sabi ko, Lord, parang nagkakasala talaga ako. Hanggang sa nasanay na lang ako, parang okay naman yan, pagkain din naman yan, ganun. So, yun. Sapagkat hindi siya nagiging tapat sa kanyang paniniwala. So, pag ganun kasi parang nagiging hypocrite ako na tinatanggap ko yung pagkain kahit parang ayaw ko talagang kumain ng meat, ganun. Kasi parang gusto ko lang na gulay. Parang yun yung inaano, parang kinoconvict ata ako ni Lord na ganun lang yung kainin ko. Pero every time na ganun, talagang tinetest din ako kung kakain pa ako ng karne. <laughs> Mga ganun. Kaya napapakain ako, <laughs> mga ganun. So, sapagkat hindi siya nagiging tapat, yun nga, ang paggawa ng kaanuman na labag sa sariling paniniwala ay kasalanan. So, yung mga bagay na parang ayaw mong kainin dahil inialay mo para kay Lord, at tapos nalabag mo, nilabag mo, so parang, yun yan, nagkakasala ka. So yun. So, pag ganun guys, kailangan lang mag-repent. Yung mga bagay na ayaw mong kainin, tapos nakakain mo, mga ganun, mga bagay na ayaw mong gawin pero nagagawa mo. No, yung mga plano na hindi para sa'yo, tapos yun yan, nakakapagplano ka ng mga ganun. Yung mga desisyon na hindi dapat, yun nga, nakakapag-decide ka. Yung mga, basta, ang gusto lang kasi talaga ng Lord ay consistent ka, hindi ka nagda-doubt. Tapos, yung sa paniniwala mo, talaga ipaglalaban mo. So, may mga times na nagkakamali tayo dahil hindi naman tayo perfect, no? Pero, it's by the power of the Holy Spirit of God na magiging perfect tayo, na makakagawa tayo ng kung anong kalooban ni Lord Jesus Christ. Kasi kung tayo lang, na wala yung tulong ng banal na Espiritu, we cannot do anything. No, hindi tayo makapag-glorify. Kaya nag-glorify ang Panginoon dahil sa a piece of Holy Spirit na pinahiram niya sa atin. Nababalik din sa trono ng Lord kapag tayo ay nawala sa mundo.